Hi mga Madam and Sir! Thank you so much po sa ating laging pagsuporta ng ating video upload ni Madam Aray Aray. Maraming maraming salamat po. Lagi niyo po akong suportaan guys. Patuloy lang po ang pagsuporta niyo sa akin. Dahil si Madam Aray Aray, lagi pong nagsusuporta po, mamigay ng blessings kung saan man sulok na mundo ang dapat deserve po na ating mabigyan. Sa mga hindi po nanalo kanina sa ating live sa palibre ni Madam ng, uh, ng ng kuryente, bills ninyo, choice niyo na po ito, okay? Dahil napakasimple, napaka, ano, napakasimple, napakadali na po talaga itong sagot na to. Bigyan niyo po ako ng limang prutas na walang buto. I-comment lang po niyo dito sa comment section down below at paki-heart po itong video na to at paki-share tong video na to. Mag-P M na lang ako sa iyo na ikaw yung nanalo. So good luck, galingan mo guys, dahil itong video na to hanggang, hanggang ngayong araw lang na ito. Bukas pa ako mamimili, kaya once lang, isa lang po tayo mag-comment, okay? Hindi po tayo pwedeng, hindi ko po i-allow yung mag-comment ng isa, dalawa, tatlo, tatlo. Dapat isa lang po talaga ang, ba, ang bawat viewer, isa lang po talaga ang comment, isa lang po talaga ang answer. Thank you so much guys. So hopefully, i-comment mo na yan, i-share mo tong video na to dahil mag-P M ako sa'yo. Thank you.